Sasamahan ko ngayon si Batang Munti para ihatid yung tulong kay Tatay Calixto Sabado. Sasaglitin namin dahil si Batang Munti, isang pulis, ay matulungin. So samahan ko ngayon.
O dapat meron nga tayo
Ito, kasama ko na si Sir Aguirre, ang ating Good Samaritan na pulis.
para alam na
Dito muna kami, nagpapatila kami ng ulan kasi biglang bumuhos ang ulan. Tapos mamaya alis na kami.
ba o bigas ba yung aking ibibigay sa tao kung ano yung madadaanan ko.
<laughs> Ayan.
Naka-ready lahat yan eh.
Na-meet ko na rin si Batang Munti sa charity. Ito, talagang puso niya na yung tumulong. Kasama natin si Sir Well, ang Vice President ng Comradcom na nagbibigay din ng tulong kay Tatay Calixto. Ranggo ni Sir.
Hanap lang ako ng ano
Ito ay mula sa puso na ni Sir, may dalang bigas, groceries kay Tatay, kay Vice.
financial assistance. Ano sobre ba, sir? Oh, may sobre ka ba?
Tapos meron pang financial assistance na ibibigay kay Tatay Calixto. So sinamahan natin si Sir kasi si Sir Aguirre ay humanga ako rito dahil bukod doon sa kanyang mandate bilang isang pulis ay meron siyang mga kawang gawa ng pagtulong. Kaya nung inilapit natin ito si Tatay Calixto ay agad na tumugon si Sir Aguirre. Siya ay pulis Muntinlupa. Ayan. So puntahan namin ngayon. Hopefully magtuloy-tuloy yung tulong kay Tatay Calixto. At si Tatay Calixto kasi senior citizen na.
Ikaw na, sir.
So, tara mga ba natin. Medyo maglalakad pa tayo, no?
Sir Ruel, kamusta?
Ayos lang.
<laughs>
So, dahil hindi niya handang tumulong. Kasama si Sir Batay.
Pero sa... Magandang hapon po.
Dito, sir. Tayo. Medyo nagpatila lang kami ng ulan. At Tatay Calixto.
Tumatas na taas.
<laughs>
Tatay Calixto!
Doon siya nakatira sa taas, sir.
Hello! Diyan ba si Tatay Calixto? Lumabas!
<laughs>
Hey! Tatay mo, tatay mo, tatay.
Sino si...
Tatay mo, tawagin mo. Andito na yung naghanap kanina.
Eh, si ano po? Si Edward? Ay, si ano pa rin inyo?
Si Tatay Calixto Sabado.
Ah, yung ano, muntik na masunog.
Stop naman.
<laughs> Kahapon.
Ah, kagabi muntik na masunugan din siya.
Ay, kahapon po.
Kahapon. Muntik sila masunugan kahapon.
Bakit ano?
Yung sa gasol.
Yun lang.
Buti ka mo na agapan.
Nagapan.
Buti may fire extinguisher si ano, si Ate Linda sa Panta.
Oo, nagapan namin kahapon.
Nako, buti na lang. Anong...
Pasok po.
Tatay Calixto!
Kanina pa naghihintay.
May pulis na gustong tumulong po sa inyo dahil napanood niya yung video.
Tatay!
Si Batang Munti.
Magandang hapon po sa inyo, tatay. Opo.
<laughs> Ayan.
Dito po, lapit po kayo dito.
Ay.
Ay.
Saan po kayo galing? Nagkapahinga po kayo? Nagkapahinga?
Nilalaro ko yung apo ko.
Ah, oo. Saan pa tayo mag-usap dito na, no?
Ay, upo kayo doon, sir.
O, sige, dito na po siguro.
Upo, upo.
Opo, dito na po siguro. Okay, sige, dyan tayo.
Pero gusto niya masilip, sir, yung bahay ni
Oo.
Tatay Calixto doon nasa taas.
Medyo mahina na pandinig ko.
Ah, opo. Ah, sino kasama niyo sa bahay?
Yung misis ko,
Ah, opo. Ilan taon na po kayo?
magsi-71 ako sa October 4.
71. Si
Itong darating na October 4.
nanay po, ilan taon na?
Ano, matanda ako ng 4 na taon doon.
Ah, opo. So, ngayon, ano,
Eh, wala kayo maupo.
okay lang po. Ah, hindi kayo, wala kayong ginagawa ngayon, buti wala kayong ginagawa.
Wala nga, sabi niya kanina, paggawa ko alis, sabi niya, ito.
Opo.
Kayo pumunta kanina.
Opo, opo. Opo, ang ano po, no, na nakatanggap po ako ng mensahe na Bukod sa paunang tulong na binigay sa inyo ni Sir Lucas, ang aking kaibigan po, no? Kami po ay talagang nag-hahalinhinan sa pagbibigay ng tulong kung kanino man, no? Nabanggit po ni Sir Lucas na gusto pa rin kayong ano, bigyan pa rin ng tulong.
Nangangalakal.
Kung nangangalakal, opo, no?
Maraming salamat po dahil ay, nakita niya ako noon na nangangalakal na nga lang ako, pambili ko ng pagkain.
Opo. Ay, magkano naman ang kinikita niyo sa pangalakal?
Eh, medyo marami kong makukuha. Minsan may 100 din.
100 ang kikitain sa pangalakal.
Oo, bibili ko ng
Ano pong ano nyo? Ano po ang
may kariton ako dyan, yung nasa daanan yung kariton ko doon, nandun.
Opo. Ano po kinakalakal ninyo? Mga bote.
Kasari-sari, mga buti, plastic.
Bote plastic. Kaya pa naman, kaya pa naman.
Minsan medyo, nagpapalakas din ng katawan ko pag hindi. <laughs> Eh, parang na-exercise din ng katawan ko pag hindi. Kasi masakit na yun. Nakaalalay ko yung kariton ko dahil masakit ng lumakad pag.
Opo. Oh, siyempre, gusto lang na, naglalakad pa kayo, kaya masakit sa ano.
Oo. So, yan ang pinaka, parang alalay ko yung kariton ko. Masakit sa paglalakad.
So, saan kayo maabot pag nangalakal kayo?
Sa Alabang po, oo, mula rito hanggang dyan sa Alabang.
Simula Bayanan to Alabang.
Madaling araw parang aalis na ako rito para maka...
Tapos saan nyo dinadala yung pangalakal nyo?
Kaya pag na kumina na, ano, na, mga bago mag-alas 8 ng umaga, dadaan ko na sa junk shop dyan, sa real junk shop dyan.
Opo. May mga ano po kayo, no? At paano, may pambili na kayo pag
Pambili ko ng tinapay, kape, oo.
tinapay, kape. Ngayon po ay sa tulong po ni Sir Lucas, kaibigan po namin, no? Andito po ang Comrade Com, si Sir Roel, no? Hindi lang po nakarating si Sir Roger na yung trabaho po talaga. Kaya si Sir Roel ang kanyang vice presidente ang kasama namin. Isa pa namin kasama na si Sir Douglas ay nasa trabaho din po talaga, no? Araw kasi ng trabaho ngayon. Kaya pinaabot talaga yung mga tulong po talaga, no? Ngayon po, mula po kay Batang Munti, opo, no? Pagpasensyahan niyo na po yung ano ko sa inyo, ha?
Oo, hindi, maraming salamat. Malaking, malaking bagay na rin.
Dalawang plastic na po ito, kahit na paano po ay
Ay, hindi na ako bibili ng bigas.
hindi na kayo bibili ng bigas, no?
Oo.
Mga 10 kilo to, kayo na pong bahala po dito, ha?
Opo, maraming maraming salamat.
Opo. Ayan po. Ayun po, siyempre, di po dyan nagtatapos yung ating ibibigay sa inyo, no? Mula po sa Comradcom, kay Sir Roel mismo, may mga grocery po siya na, opo, sabi nyo nga po, eh, yung kalakal ninyo pambili ng tinapay.
Kasi sa inyo na konting nakayanan, ha? Okay.
Ito na po yung mga tinapay.
Tinapay, kape, dilata.
Hindi na kayo, siguro may isang Madaling araw na hindi kayo lalabas para magpahinga lang po kayo, mag-relax kayo, magkape kasi meron na po kayong nag-uulan, kaya hindi kayo makalabas.
Nung nag-uulan nga po, hindi ako makaalis na, hindi ako makalabas na ano.
O yun po. Ayan po, para po sa inyo to, binili ni Sir Ruel, no? May mga tinapay.
Tinapay, okay, noodles.
Opo, marami po yan. Opo, may mga noodles, kape. O, kayo pong bahala dito, grocery pack.
Maraming maraming salamat po.
Opo.
Maraming ba?
Opo, ang isa po namin kasama rito, si Sir Douglas, ay nasa trabaho. Pero pinahatid niya yung tulong niya. No, bilang kasama namin ni Sir Lucas, ni Sir Ruel, pinaabot ni Sir Douglas ang kanyang tulong po. Ito po ay, baka may gusto kayo iba pong bilhin. Kaya ito po ay konting halaga, pero sana malaking tulong po sa inyo, makatulong po sa inyo.
Opo, malaking bagay lahat yung mga naitulong niyo sa para
Opo. Ito po, bigay ni Sir Douglas po ito. Para sa inyo.
maraming maraming salamat po.
Salamat po tayo, ha?
Maraming maraming salamat. Pero umiiyak. Iyak.
Para sa inyo po talaga yan, sa masisipag talaga ng mga lolo po.
Tawag tumutulong sa mga mahihirap.
Hindi po. Para po sa masisipag po talaga yan. Huwag kayo mag-add. Tawag.
Maraming maraming salamat po.
At nag-share lang po tayo ng blessing na.
Sana pag hindi ako nangalakal eh, hindi na ako lakad pambili ng tinapay sa ko.
Kaya kailangan po talagang mangalakal po talaga.
Sana yung pabahin pa ng Panginoon ang ginagawa niyo.
Lang.
Yung pabahin pa ng buhay niyo sa ginagawa niyo, pagkabaitan niyo sa kapwa niyo.
Tayo po ay ano, no? Tayo po ay nabibiyayaan din po ng grasya. Binibigay din po natin sa mga sama kaibigan pa natin, mga lolo at lola natin, mga PWD. Marami tayong blessing na ibibigay po.
Ibig sabihin, sir, parang may part 2.
Palagi po tayo, no?
<laughs>
Palagi, ang Diyos ay mabait po, no? Palagi po siya nagbibigay ng blessing. Kaya huwag po kayong mawala ng pag-asa, Lolo. At hindi ito ang unang pagkakataon na, actually pangalawang pagkakataon, no, Sir Lucas, pasalamat tayo. Hindi na ito ang, ano, marami pa tayong mabibigay po sa inyong tulong, no? Huwag po kayong mag-alala. Papasalamat kami sa inyo kasi napakasipag niyo po, no? Sa ganyang edad ay nagagawa niyo pa talagang magsumikap po talaga.
Siguro sa susunod si yung presidente kasama na, no?
Ay, oo.
<laughs>
Opo. Na natutuwa si tatay. <laughs>
Kasi
Ah, yun lang po, tatay.
Si
At marami pong salamat sa inyo, no? Kasi sana maging ehemplo kayo ng marami pang tao na sa ganyang edad ay nagsisakripisyo kayo para kaya ng mga
oh, napapaluha ka rin, sir. <laughs>
Wala.
sa mga Brad, no? Si Tatay Calixto ay 70, magsi 71 years old, patuloy na nangangalakal.
Wow, presidente ko. Sabi sa itong October 4, sunod na buwan, October 4.
Medyo maulan lang.
Dati, nagasin, pabutin ko pa yung taon na ito.
Ay, opo naman.
Ano pa, haba pa yan.
Pabutin ko pa yung birthday ko.
Opo, medyo,
Kailan birthday niyo? Kailan birthday niyo, sir? Ah, tatay?
October 4.
Uy, October 4. Parang yun ang part 3, ah. <laughs>
wow.
Anong gusto mo sa birthday mo?
Ay, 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 ay.
Anong wish mo?
Sana nga, dito ko sa
Mababang buhay nga, guys.
Ah.
So, salamat kayo na kay tatay, no? Kita po natin sa edad na 71, may edad. Pero ginagawa lahat ng kanyang magagawa, lahat ng paraan para makapagkalakal, para mabuhay silang mag-asawa sa family nila. So, tatay, marami pong salamat sa inyo at pagpalain kayo. Sabi nyo nga, sana patuloy pang maba ang buhay ninyo.
Pwede niyo ba kayong pag-pray tayo?
Opo.
Mahaba pang buhay at kalakasan. Patuloy po po ang Panginoon sa buhay. Huwag niyo po pabayaan, Panginoon, sa isang karamdaman at kakulang po ng Ikaw na po ang bahala, Panginoon. I-bless niyo po ang pamilya niya, lahat po ng mga kapitbahay niya, at lahat po ng tumutulong sa mga taong katulad niya, Panginoon.
Minsan nga,
Palain niyo po, Panginoon. Lahat po binabalik namin pasalamat papuri sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.